Grabe ito, no? Wala na ako ibang isinumpa talaga sa araw na ito. Ito talaga yung araw na napaka-traffic na naman. So alam na, magde-December na naman. Yan, itong Quirino na to, kanina ay ano pa, ayaw pa mag-Skyway yung sakay ko. Magandang gabi, magandang gabi sa atin lahat. Ito na ang napakapait ng biyahe natin ngayon sa araw na ito. Wala na akong ibang sinumpa kundi sa araw na ito. Napaka-traffic. Sus, subukan nyo lang. <laughs> Kayo, kung nasa biyahe kayo sa araw na ito, napaka-traffic. Apat na booking pa lang ko. Simula sa alas 6 ako umalis kanina umaga hanggang ngayon. Alas 7 na. Grabe ang traffic. Sus, ano yung nangyari? Nakahatid ako dito ngayon sa Quirino, Novaliches, galing airport. Wala, kanina pa ako umalis. Kanina, nakaalis ako doon kanina mga <clears throat> alas 3. Na-pick up ko. Nakarating ako dito ngayon sa ano yun, mag alas 7 na. Grabe ito, no? Wala na ako ibang isinumpa talaga sa araw na ito. Ito talaga yung araw na napaka-traffic na naman. So alam na, magde-December na naman. Yan, itong Quirino na to, kanina ay ano pa, ayaw pa mag-Skyway yung sakay ko. Ayaw mag-Skyway yung dumaan sa Skyway yung ano, tipid. Galing airport pa yun, ah. Sa Macro Asia. Galing ko doon sa loob ng Macro Asia ko siya pinick up sa loob. So natipid. Medyo bingi daw siya kay ano, yung sinakyan niya daw na eroplano maliit. Maingay. <laughs> Sabi ko, sakto lang. Kasi maingay din naman yung sasakyan ko eh. <laughs> Eh, medyo bingi. Sabi niya, Sabi ko, okay lang. Maingay din naman sakyan ko eh. Sabi niya, <laughs> akala niya, okay lang. Sabi ko kasi okay lang. Hindi niya alam na ganun din sakyan ko maingay pagka tumakbo na mabilis. Yung hindi pa napapalitan yung wheel bearing natin, maingay. Kaya sakto lang sa matraffic kaya para hindi gaano maingay. Eh, traffic ko dinan. Iyak ako ngayon, daan ko sa EDSA. Sus, grabe yung traffic sa mga alas 3 hanggang ngayon, alas 7 ako dito inabot sa may ano, Bagbag. Kaya Bagbag din sa Quezon City sa may ano, Quirino malapit. Ay, ano oras na? Nakakaapat pa lang ako na book. Sus, tingnan nyo. Ay, wala na akong tinatanggap kasi ano, ayaw ko na ano, uwi na ako. Bawi na lang ako mamaya ng umaga ulit. Ito naman sa mga, wala sa ayos itong mga sakyan talaga. Sinalubong ba naman kami dito? Wala na, kabuhol-buhol na. Wala talaga mga utak nito. Grabe traffic ah. Salubong-salubong ah. Grabe sa araw na ito. Grabe sobrang traffic. Ayaw ko na, uwi na ako. Walang nangyari sa biyahe. Apat na biyahe lang ako maghapon. Ay, sus. Kung hindi lang akong, wala lang akong utang, talaga hindi na ako babiyahe. Wala eh. Dami utang kasi Kuya Ombaw, kaya biyahe tayo. Ay, magdi-December na kasi. Wala nang kalagyan ng traffic ngayon. Ang daming pasahero kaso sobrang traffic naman. Sobrang daming sakyan. Wala na eh. Ayan oh, yung biyahe ni Kuya Ombaw oh. Apat na biyahe lang yan. Oh. Tayo, kita na yung kita ni Kuya Ombaw, 1.3 lang. Maghapon. Ayan lang yung kinita natin, apat na biyahe. Oh, apat na biyahe, 4 booking. Oh, ayan lang kinita ni Kuya Ombaw ngayon. Talo na sa gas. Ay, nako. Napunta lang tayo sa gas. Grabe, buhay to. Ay, nako, uwi na si Kuya Bao. Wala na nangyari sa biyahe natin ngayon. Grabe, ano pagkikitain natin? 1.3 kinita ni Kuya Ombaw. Kanina ng alas 6 ako umalis, umaga. So alas 7 na ngayon, uwi na ako. Wala nangyari sa buhay. Ilang araw na. Wala talagang kinikita. Kailan magdi-December, wala talagang maipon. Puro abono. Ano mangyayari sa buhay nito ni Kuya Ombaw? Basta nagtatrabaho tayo para kumita, wala kinita.
Boundary natin ng 1,000. Gasa ng 1,000. Kinita natin isang 1,300. Ano nangyari? Parang naloko lang si Kuya Ombao. <laughs> So, ayan lang. Ayun, nakita nyo naman kung magkano yung kinita ni Kuya Ombao ngayon. Yung ilang book lang. So, ewan ko lang sa mga ibang ka-Grab kung malakas pa ang kinikita nila. Ewan ko lang, depende siguro sa masipag. Kasi Kuya Ombao, di naman tayo nagsisipag. Gusto natin magsipag kaso wala naman pumapasok. Ganun talaga. So yun lang, hanggang dito lang ang aking vlog. Maraming salamat at kung nagustuhan niyo yung aking video-video, aking vlog, please like and share para comment para malaman natin kung anong masasabi niyo sa aking biyahe ngayon. Comment below para malaman ko. Yan. Thank you, thank you. Maraming salamat. Thank you, thank you. Ingat-ingat po tayong lahat. Si Kuya Boy, pauwi na. Yung mga nasa kalsada pa ngayon.
Sa ating Diyos huwag kalimutan. Si Kuya Ombao, ang inspirasyon sa buhay.
Ingat, ingat. Bye-bye. Thank you, thank you.
Kasama ang lahat, walang iwanan, tunay. Isang vlogger, puno ng kwento at ngiti. Bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon. Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.